Maghihimas ng rehas na bakal ang mga bashers at haters ni Ken dahil may batas na o matagal na itong batas laban sa mga nambubuli at nambabash.
Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Walang kawala ang mga bashers at haters ngayon dahil naglabas ng statement ang isang Gabby Villegas na kung saan pwede ipakulong ang nambubuli, nambabash sa mga inosenteng tao na walang ginagawang masama at isang public figure. Isa na dyan si Ken Suson. Kaya mag-ingat-ingat kayo mga nagdublikarang 18 at nagkunwaring 18 na hindi naman certified 18 kundi isang bayaran at rules lamang. Nakahanap ng katapat at kakampi si Ken Suson laban sa mga bashers at haters na walang basihan ang pambabash at pambubuli sa isang talentado at inosenteng katulad ni Ken at iba pang artist ng Pilipinas. Walang kawala, magtago na sa saya ng inyong nanay. Cyber Libel Republic Act of 1175, Cybercrime Prevention Act of 2012. Makukulong simula 6 months after 8 years ang mga bulliers o mahilig mambabash at mambubuli sa mga taong inosente. Monetary fines as may imposed by the court. Kaya magtago na kayo kung sino man ang bully dyan. At siguro nanginginig na ang mga bashers at haters ni Ken na wala namang ginagawang masama ang tao sa inyo, pinapakialaman ninyo. Civil liability, victims may pursue damages in addition to criminal charges.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.